Magandang araw! Ngayong Agosto ay ipinagdiriwang natin ang Buwan ng Wika para sa taong 2023 na may temang Filipino at mga Katutubong Wika. Wika ng kapayapaan, seguridad at inklusibong pagpapatupad ng katarungang panlipunan. Ako si Ginang Roseanne F. Obebe at halina, ating talakayin ang kahalagahan ng katutubong wika sa pakikipagkapwa sa lipunang Pilipino. Paano nga ba nakatutulong ang wikang Filipino at ang mga katutubong wika sa pagtataguyod ng mga aspektong ito? Ang wika ay mahiwaga. May kakayahan itong pagbuklurin ng iba't ibang lahi. Sa isang bansang itinuturing na linguistically diverse, nakamamanghang isipin na bagamat napakarami nating katutubong wika, ay kinakikitaan ng mga Pilipino ng pagkakaisa at pagbabayanihan. Ano nga ba ang kahalagahan ng paggamit ng katutubong wika sa pakikipagkapwa sa lipunang Pilipino sa pagtataguyod ng kapayapaan, seguridad at karapatang panlipunan? Tiyak ang seguridad ng isang lipunan kung ang ginagamit na wika sa pagbabahagi ng mga kaalaman, ng mga regulasyon at mga paghahanda na dapat isagawa sa bawat parating na mga sakuna ay nasa wikang nauunawaan ng bawat isa. Mahalagang magamit ng isang tao ang kanyang katutubong wika o inang wika sa pakikisalamuha sa lipunan upang mas madali niyang maiparating ang kanyang mga saloobin. Gayon din, kung ito ay mangyayari, maiiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa lipunan. Gamit ang wikang katutubo, makakamit ang inklusibong katarungang panlipunan kung mabisang maipahahayag ng isang mamamayan ang mga saloobin at opinyon, gayon din kung makikipag-ugnayan at maibabahagi ang mga nalalaman sa pagtamo ng isang lipunang pantay para sa lahat.
Ating pahalagahan ang katutubong wika, gamitin igalang sa pakikilahok sa lipunan.
Kung magagamit natin ang mga katutubong wika sa pakikipagkapwa sa lipunan, ang pagtamo sa kapayapaan, seguridad at karapatang panlipunan ay may katiyakan. Ang lahat ng nabanggit ay makatutulong sa pag-uswag at pagpapaunlad ng katarungang panlipunan. Ako, ang mga guro at mga mag-aaral ng Amaya School of Home Industries ay kasama ninyo sa pagdiriwang ng Buwan ng Wika. Mabuhay ang wikang Filipino! Ipagmalaki ang mga katutubong wika! Sulong Pilipinas!
Ating pahalagahan ang katutubong wika, gamitin igalang sa pakikilahok sa lipunan.